Nagbabala si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima sa publiko laban sa mga pagkilos na nagsusulong lang ng propaganda at pansariling agenda. Ayon kay De Lima, dapat na manatiling mapanuri at mapagmatyag ang taong bayan kasabay ng pakikilahok sa pagbabantay para mapabilis ang investigasyon at siguruhin mapapanagot ang mga tiwali. Wala anyang ibang makikinabang sa pagkakawatak-watak at pagkakagulo kundi ang mga tiwali lang. Iginiit din nito na sa pagpapanagot sa mga sangkot sa korupsyon, dapat na sandalan ang katotohanan at panigan ang saligang batas. Punto ni De Lima, ang kailangan ngayon sa gitna ng mga espekulasyon ay paglilinaw, lalo't may kakayahan ng guilty parties na lituhin ang taong bayan para lang makaiwas sa pananagutan.
Investigate all. Leave no stone unturned. Enact with utmost urgency the bill on Independent Commission Against Infrastructure Corruption, or ICAIC. Pass the legislative proposals to significantly curb corruption, dismantle political dynasties, and introduce electoral reforms. Empower our democratic and accountability institutions.
Bagamat hawak nila ang katotohanan o kalahati lamang ng katotohanan, hindi umano dapat madaling magpanipula o magpadala sa mga makasariling agenda, maliban na lang kung ang mga whistleblower at testigo ay magpapasailalim sa regular fora at legal processes ng pananagutan kahit ang mga galing sa polluted sources. In the heart of changing lives, ako si Brigada HAJJI KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.